Isang masayang araw po. Ito yung ating mga huling iwinalay, 26 heads. Nabakunahan na po namin ng hog cholera ang mga ito. Kasama po yung mga gagawin nating mga inahin, mga replacement gilts. So yung mga dumalaga po, nabakunahan na rin natin. At pakikita ko sa inyo yung mga napili na na gagawin pandumalaga at yung mga handa na po na ilipat naman dito lang sa kabilang kulungan para po makasama na rin si third at yung matatanda nating inahin. Diyan na po namin ilalagay, gawa ng yung mga matatandang inahin naman ay may forkaling na po tayo. So yan po ang ating mga aasikasuhin naman ngayong Pebrero. So dito po, patuloy na ang aming magiging paggawa. Yan po, napalitadahan na itong painuman ng matatanda. Aayusin na rin po yun dun sa bata at itinatayo na rin po yung paliguan. Para by March ay magamit na po natin ang lugar na ito na ine-expect ko rin kasi naiinit na ang panahon dito sa Pampanga. Sa ngayon po, maulap pa ang panahon. Pag talagang tanghali po ay mainit na. Pero nakulimlim pa naman po. Kaya okay lang ang panahon pa. So ito po yung pinagkulungan namin nung turukan namin ang ating mga alaga. So inipon po namin, kinulong dito, turok po at labas uli. Dito na po lalaki ang mga alaga natin ito hanggang sa mapilian natin ng pangdumalaga at yung mga pambenta. So silip naman po tayo sa iba pa nating mga alaga. Ito po yung anim pa na napili nating gagawing dumalaga, kaya nakahiwalay na po sila. Nabakunahan na rin po ang mga ito. Dito po sila sa kalahati nung ating unang weaning growing pen. So yan po, hindi muna ako nagsama ng color uli sa selection. Basta po yung bilog ang katawan na at least 6 pairs ang kanyang dede ay kinuha na namin. So may anim po tayo dito.
Dito po sa kabilang pen ay yung ating mga, ito ang pen number 1. Nandito po yung ating matatandang inahin. Second week po ng Feb, meron na rin tayong mga kakapunin at tuturukan ng ivermectin at Respisure sa mga alaga natin dito. Sasabay din po natin yung mga biik natin dito sa second breeding pen. Ang 4 o 5 na po ang umanak dito sa ating second breeding pen. Kaya isasabay din po natin ang mga yan sa ating pagtuturok ng Respisure at ivermectin. So 14 days po ang aming galawan ngayon para sa unang bigay ng ivermectin at yung bigay po ng Respisure. So ito po ang ating second breeding pen. Yan po ang mga bagong biik natin dito. Yung dalawang inahin din po doon ay may mga biik. Si Batik po ay tatatlo ang naging biik. Dati po marami naman umanak yan. So tignan po natin ang susunod na anakan. Yan po. At dun po sa likod, naka-Bartolina na nga si Puti. Dahil nakita po na may kinaing biik. So kinulong muna namin si Puti para solo siyang aanak doon at hindi po siya makakapangain sa mga bagong umaanak. Silipin naman po natin ang ating mga palakihin. May malalaki na po sa ating mga palakihin, kaya may schedule din akong mag-deliver kay Kafarmer. So, based po sa nagiging growth rate nila, malamang po ay every 10 days or so, pwede nang magdala kay Kafarmer. Kaya lang paunti-unti lang po. Siguro 8 to 10 pieces. Nasa 60 heads lang po itong ating mga pinalalaki. Yung 26 po ay mababawasan ng ilang piraso rin yon para sa gagawin nating dumalaga.
Yan po ang mga kambing dito nag-i-stay ngayon. Yung iba po ay handa ng maglabasan, nasa may gate na naman yan. Nag-ambon-ambon po ng pinong-pino pero hindi talagang nabasa ang lupa. So ito pong mga pinakabata, hindi pa namin kukunan ito. Ito po ay malapit na rin maging ready. Marami na po ang lampas sa 20 kilos dito sa ating mga segunda. Yan po, malalakas kumain. At dito sa ating mga pinakamalalaking alaga ay nakabawas na po kami ng 8. So siya pong i-deliver ko kay Kafarmer. Pakikita ko po nakasakay na sa kolong-kolong sa likod ng pickup. So yan po ang ating mga alaga dito sa last na pen. Yung pong ipinakita kong 6 na dumalaga sa inyong napili na, dito rin po galing yon. So 26 o 28 po ang mga ito. Nag-less tayo ng 6, kaya 22, nabawasan po uli ng 8, kaya po 14 na lang ang laman ng ating pen na ito. So tuloy-tuloy po ang magiging pag-deliver natin, pagkuha sa mga alaga natin dito para ma-deliver. So pasyalan naman po natin yung aking mga i-deliver na baboy. Ito po ang mga napili na pang-deliver natin. 29 to 34 kilos na po sila. So yan po. Yung mga nangangailangan ng 30 to 35 kilos na order kay Kafarmer, meron na pong maibibigay na mga quality baboy si Kafarmer sa 30 to 35. Nakita ko po nakaraan malalaki yung mga nai-deliver kay Kafarmer. Kwarentahan po. So yan, ito po, katamtaman ang laki. Kaya lakad na po tayo at dadalhin ko na kay Kafarmer ang mga baboy na ito. Maraming salamat po sa inyong laging pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.